Noong una, inilahad sa publiko na sa buwan ng Oktubre ay magsisimula na ang pelikulang My Love Will Make You Disappear, na pinagbibidahan nina Paulo Avelino at Kim Chiu sa ilalim ng Star Cinema. Subalit, nagkaroon ng pagbabago sa plano at hindi na matutuloy ang ipinangakong pagpapalabas sa Oktubre. Ayon sa tagapangasiwa ni Kim Chiu mula sa Star Magic, ipinahayag na hindi natuloy ang paglalabas ng pelikula sa nasabing buwan. Sa kasalukuyan, wala pang opisyal na pahayag mula sa Star Cinema kung kailan talaga ipapalabas ang pelikula. Ang mga tagahanga, na kilala bilang KimPau fans, ay hindi mapigilan ang kanilang pagkabahala at pagkadismaya sa balitang ito. Matagal na nilang inaasahan na makikita ang pelikula sa Oktubre, at ang biglaang pagbabago ng plano ay nagdulot ng kalungkutan sa kanila. Ayon sa ilang tagahanga, dapat na ipagpaliban na lamang ang pagpapalabas ng pelikula at gawing espesyal na handog para sa Araw ng Mga Puso o Valentine's Day. Naniniwala sila na sa ganitong paraan, mas magiging matagumpay ang pelikula dahil sa kasikatan ng KimPau. Ang pagkakaroon ng malaking fanbase ay tiyak na magdadala ng maraming tao sa mga sinehan upang panoorin ang pelikula kapag ito ay inilabas. Ang pagkakaroon ng espesyal na pagtatanghal sa isang mahalagang okasyon tulad ng Valentine's Day ay makakatulong din na mapanatili ang atensyon ng publiko at mapanatili ang interes sa pelikula. Samantala, nagkaroon ng mga ulat na hindi napigilan ng ilang mga tagahanga ng KimPau ang kanilang pagkakairita sa Star Cinema. Ayon sa kanila, tila mas binibigyan ng pansin ng Star Cinema ang pelikula nina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Ito ay nagdulot ng hindi pagkakaunawaan at pagdududa sa puso ng mga taga-suporta ng KimPau. Maraming fans ang nagsasabi na parang hindi na tinitingnan ng Star Cinema ang malawak na fanbase ng taga-suporta ni Paulo Avelino at Kim Chiu, na malinaw na makikita sa dami ng kanilang mga tagahanga. Ang pag-aalala ng mga taga-suporta ng KimPau ay nakaugat sa mga pananaw na hindi nila maramdaman ang pantay-pantay na pagtrato sa lahat ng artista. Ang ganitong pakiramdam ay nagiging sanhi ng pagbuo ng hidwaan sa pagitan ng mga tagahanga at ng mga kumpanya sa industriya ng pelikula. Sa kabila ng pagiging popular ng KimPau, may mga pagkakataon na ang kanilang mga proyekto ay tila nabibigyan ng mas kaunting pansin kumpara sa iba pang mga pelikula. Sa kabila ng mga balitang ito, umaasa pa rin ang mga taga-suporta ng KimPau na magkakaroon ng bagong schedule para sa pagpapalabas ng kanilang inaasahang pelikula. Patuloy nilang sinusubaybayan ang mga update at umaasang magiging positibo ang susunod na mga hakbang ng Star Cinema.
Ang pagkakaroon ng pagkakataon na mapanood ang pelikula ay nananatiling pangunahing layunin para sa kanilang mga tagahanga, at ang pag-asa na ang kanilang paboritong tambalan ay makakamit ang tagumpay sa kabila ng mga pagsubok ay nananatiling buhay. Ang industriya ng pelikula ay isang lugar na puno ng kompetisyon at paminsan-minsan, may mga hindi inaasahang pangyayari tulad ng mga pagbabago sa pagpapalabas ng mga pelikula. Ang mga tagahanga ng KimPau ay patuloy na umaasa at nagdarasal na ang kanilang mga paboritong artista ay magkakaroon ng pagkakataon na magtagumpay sa larangang ito at makapagbigay ng kasiyahan sa kanilang mga taga-subaybay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?